Sa isang iglap, naging abo ang ilang taong ipinundar na bahay nila Reggie sa Barangay Katagan sa bayan ng Bautista, Pangasinan. Maliban sa bahay, kasama ring natupok ang kanilang sasakyan. Anya, natutulog na ang kanilang pamilya ng ika-24 ng Agosto ng hating gabi nang sumiklab ang sunog. Sa bilis ng pagkalat ng apoy, hindi sila agad nakalabas ng bahay. Para makalabas ng bahay, tanging naisip na lang nila ang pagtalon mula sa bintana.
Doon po kami sa kwarto. Nagising na lang ako nung mainit na po. Tumalon kami sa bintana. Hindi ako makalabas sa pinto.
Sinong kasama niyong tumalon sa
Mga bata po, mga anak ko po. Dalawa.
Laking pasasalamat na lamang ni Reggie na ligtas silang lahat. Pansamantala muna silang nakikituloy sa kanyang biyenan. Kaya naman, agad nagpaabot ng tulong ang pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico III, katuwang ang First Spouses League Chairperson Maan Tuazon Guico at Provincial Social Welfare and Development Office. Dito, iniabot nila ang mga tulong gaya ng bigas, food packs, canned goods, pasta package, solar lights at hygiene kits.
Marami pong salamat sa inabot niyo pong tulong sa provincial ano po, capital po. Maraming salamat po sa mga relief at saka bigas po. Thank you po.
Samantala, inilalakad ng ilang dokumento para makatanggap na rin sila ng pinansyal na tulong mula sa pamahalaang panlalawigan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.